I am super excited for this, mga warriors. Niata karon sa L B C office kay naay parcel nga naabot. Ako ning nadaugan sa palaro, guys. It is a birthday celebration of Cheng Francisco and Last Chatter ko. That's my mother, iha kong giubanan diri sa L B C office. I would like to take this opportunity to say thank you to Cheng Francisco, Florence Sato, and Leilani Jimeno. Sila po ang nagpadala sa akin ito. Maraming salamat, mga lalabs. God bless you more. Kasama ko pala dito yung parents ko, guys. Mangumpra lang manggod sila mao na nag-uban-uban ko and timing pod nga naay parcel na abot. So moadto na lang pod mi sa L B C office. Gusto ko rin palang magpasalamat, guys, sa lahat ng sumuporta ng aking channel, sa lahat ng nagbigay ng tulong, sa lahat ng nanood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po. I will be forever thankful for all of you guys. Thank you so much. God bless you more and more. Alam nyo na malaking tulong po yan sa aking pagdialysis and sa aking treatment. Ayan, meron po tayong perfumes na natanggap. Yan po ang aking napanalunan. Dalawang perfumes, tig-iisa po ang aking mga anak. Nagustuhan ko po ang mga amoy nila. Kaya for sure, magagamit ito ng aking mga anak sa kanilang pag-aaral. Kaya maraming salamat po sa nagpadala. Thank you, thank you so much. Sunod na sad. See you again next time. Salamat!